Ayan ang si Nene, ang Tatay Jack, ang ating bunso with ang ibang kabunso. Ito pa yun. Ayan.
Tagal nyo.
Magpakita ka ng mukha. Gising na kayo. Sabi nyo, pareho ko kayo. Hindi, pakita ko na lang pala.
Pakita mo lang.
O, ayan. Paano nyo kakausapin? May kausap din siya. O, tapos ito si Nene.
Si Neneng maganda.
Tita.
Ay, mga tulog pa daw sila.
Ay, inaantok pa po.
Umalis na si ano, si Tita Mars kahapon. Nakalimutan ko pa, busy ko, sabi ko, ingat lagi. Baka papatay, nasa flight na siguro, flight siguro.
Ay, ayan o, busy pa si Tita Luisa.